Hello mga brad! <laughs> Dito na tayo nakapag-umpisa ng vlog, no? <laughs> Ano kasi, ganito kasi mga brad, salita ko na salita kanina, hindi pala na ako yung mic. <laughs> Anyway, bago ang lahat, bago ang lahat, firstly of the all. <laughs> Well, eto na nga mga brad, nakikita nyo naka Ghostbuster outfit tayo, yes. Kahit na wala pang ulan, pero ang dahilan ko dahil uh, maulan at tayo ay maglo-long ride sa malayo. Yes. And for this video mga brother, for this video, i-review natin ang long ride experience natin sa Giorno. Kasi kompleto na yung papeles natin, pati plaka natin. Kudos sa Honda Renly's, eighteen days lang mga brother, akalain nyo yun. Bilis yun ha. eighteen days O R C R pati plaka. So, syempre matik, kilala nyo naman ako, lalo na sa mga matatagal nating kabrad, ano? Long ride agad yan. <laughs> At ito na nga yun mga brother, maglo-long ride tayo sa malayo. Syempre, kasama na dyan ang pag-review natin ng D J I Osmo three sixty. Yes, ikikwento ko lang lahat yan sa inyo kung papaano at sinong nangyari. <laughs> Teka, dito pala tayo. Sorry, sorry, sorry. Anyway, intro muna. Let's go. Yun o, one hundred ninety-two kilometers pa. Kano ba yan? Konti lang naman nabawas dyan eh. Pero sagad mo na kuya. Biya, biyaya ako Pangasinan eh. Alright mga brad, let's get it on. Full tank mula dito sa, sa Angmang Petron to. Diretso na tayo Pangasinan. four seventy-five kilometers ang ating current mileage. Tingnan natin kung ilang milyahe natin pagdating. Sabi dito sa maps, one ninety-two kilometers pa daw. So, let's see if legit. Let's go mga brother. eight thirty-seven, anong oras kaya tayo dadating? Sabi sa Google Maps, alauna. Tingnan natin kung legit yung alauna ni Google Maps. First time ko nga pala itong gagawin mga brad. First time ko magbabayan-bayan ano. Para sa mga kabrad natin dyan na bago lang sa channel na to. First time ko itong gagawin. Sa mga nagtatanong, yes mga brad, mas nauna ako nag big bike kaysa nag small bike. <laughs> Si ano pa yon, si Tencho pa yon, yung una kong big bike, C B six fifty R, way back twenty twenty-three, May seventeen. Tandang-tanda ko pa eh, no.
Pero may experience na ako sa pagmamotor, syempre. Hindi naman pa pwedeng una experience mo sa motor, big bike agad, di ba? <laughs> Lupit mo naman. Siguro yung mga iba nagawa nila yun, pero ako di ko kaya yun. Delikado. Kasi syempre, mainit pa yung ano mo niyan eh, mainit pa yung kamay mo eh, di ba? Go na pala agad. Sorry, sorry. Ay, pambira! Ay, ay, pambira! <laughs> Ay, sinundan ko kasi si Kuya, hindi ko nakita. Ay. Bakit nga ba nag-Giorno mga brad? Ba't hindi ako uh, nag-Aerox? Ba't hindi ako nag-N MAX? Bakit hindi ako, alam mo yun, dami option eh. O kaya nag-classic na rin lang ako, ba't di pa ako nag-Vespa? Ito yung mga dahilan ko mga brad. Ano? Unang-una, ah, uh, gusto ko talaga, to be honest, yung Aerox na S P. Angas eh. <laughs> Eh, kaso lang, ayaw ni Miss JeJaBel. Mas gusto niyang classic look. Eh, ba't di ako nag-Vespa? Eh, may pinupost, may pinost ako before, di ba? Vespa Sprint one fifty. Ba't hindi na lang yun? Di ba? one fifty c c pa, tas Vespa din. Classic din naman ang itsura. Di ba? So, ang naging desisyon ko kaya Giorno is because Honda eh. Alam mo yon, Japanese. So, yung reliability niya, hindi ko naman sinasabi na hindi reliable ang Vespa, no? Pero subok ko na kasi yung Honda. Pangalawa, yung parts. Japanese. Alam naman natin ang Japanese, di ba? Talagang madali ang parts. Tsaka mas affordable. Kaya ako na, gano, Honda Giorno. Isa pang reason is, parang nanghihinayang ako yung pang araw-araw yung Vespa. Kasi kaya ako bumili ng small bike dahil nga 'di ba nabenta natin yung electric scooter. So kailangan ko ng pang daily. Isa sa option ko is itong Fazzio. Fazzio. Which is maganda rin naman, no? Pero kasi ang first option ko talaga is Giorno. Alam ko pag binili ko yung Fazzio, meron akong, alam mo yon, sana ganito na lang, sana ganyan. So nag-Giorno na lang ako. Alam mo yon, yung meron kang uh, sana, sana, sana. Kasi hindi yun yung first option mo eh. Kumbaga hindi yun yung mali pala. Hindi yun yung first choice mo, di ba? Sabi ko, ano ba talaga gusto ko? Sinabi ko sa sarili ko, Giorno. Ang nag-hold block, nag-hold block. Nag-hold back lang talaga sa akin mga brad is yung above S R P. So mas mahal yung binayaran ko. Alam nyo na yan, yung mga nanood ng mga pre- previous vlog natin, ano. Ayoko na isipin kasi, kasi dahil nga nandito na sa akin, nabayaran ko na eh.
Yan yung dahilan bakit ako bumagsak sa Giorno. Pangalawa, uh, maganda siyang bihisan eh. Diba? Ang dami na natin nakita dyan ng mga Vespa na talaga na mga pugi. Almost similar sila sa forma. Lalo na yung mga Thai. Pero hindi ko gusto yung ano eh, sobrang nipis na gulong. Kasi siyempre, mako-compromise naman yung suspension. Isa, isa nga sa ayaw ko dito yung suspension eh. Napakatigas mga brad. Kaya yun yung pinag-iipunan ko ngayon. Papalit tayo ng Profender Series X o X Series o ewan ko kung paano yung tamang ano doon. Basta yun na ipapalit natin. Nasa, in-offer na ako, nasa twelve thousand plus eh. So, pinag-ipunan ko yun ngayon. Wala pa tayong masyadong budget kasi dahil nga kinash natin to si Dajo. Diba? Para hindi na madagdagan yung monthly bills natin. Hindi ko alam kung nasa na tayo mga brad. <laughs> MacArthur Highway kanina pa eh. Robinson's Easy Mart. Ayun, Valenzuela. Valenzuela na pala tayo. Ilang oras kaya biyahe natin yung actual. Makalayo lang tayo sa traffic mga brad. Ako ay uh, mag-energize. Medyo pumapatak-patak na, no? Nagkapote tayo. Pero buti nagkapote na tayo mga brad. Medyo bumubuhos na, oh. Ayos, kesa dito tayo mag-ano, diba? Medyo malakas na. So, hindi ko na to aalisin. Anyway, nandito na tayo mga brad sa Malolos. Malolos, Bulacan. Uh, big shoutouts kay uh, D J I. No? Naka full D J I setup tayo mga brother, finally! Hoy! Ang aking main mic, ay main mic. <laughs> Ang aking main cam ay ang D J I Osmo Action five Pro. Ang aking secondary camera, as you can see, ang uh, D J I Osmo three sixty. At syempre, ang ating wireless mic, Bluetooth, hindi pala siya Bluetooth, direct connection ng D J I, no? Dahil nga D J I, D J I, D J I. Ang D J I Mic Mini. Saktong-sakto para sa loob ng ating helmet. Uh, nahirapan lang ako dito sa ilaw ni Dajo. Parang wala eh. <laughs> Legit, parang wala talaga mga brad. Pero meron naman. Parang <laughs> wala lang talaga. Bulacan, hello!
At kung ako ang tatanungin nyo mga brother, mas gusto ko magbiyahe sa gabi. Mas gusto ko magbiyahe sa gabi kasi hindi mainit, tsaka mas kukunti ang sasakyan compared sa umaga. Siyempre pag umaga, matik yan traffic, tapos mainit. Hindi ako makapagpatakbo ng mabilis mga brad kasi unang-una mahina yung ilaw natin. Kaya hindi ko i-recommend na maglo-long ride kayo sa gabi ng walang ilaw, ng stock lights lang. Naku, mahirap mga brother, maniwala kayo sa akin. So hard. Lalo na pag di nyo kabisado yung daan. Naku, talaga naman. Ay, hindi ko makita yung mga lubak mga brother. Ano pa lang naman, wala namang malakas na ulan mga brad so far. Ano lang talaga, ambon lang. Kaso syempre dahil nga nakamotor tayo, eh, mukha siyang malakas dahil uh, sinasagupa natin yung bagsak ng ambon. Makakauwi daw tayo ng one oh eight A M. So ilang oras pa yun? Sabi mo ng alas diyes na, ten, eleven, twelve, one, tatlong oras pa, mga five hours din biyahe. Kung gagawin man natin ito ulit, dapat may ilaw na tayo mga brad. So tingin ko baka magpakabit ako ng ilaw dun sa Dagupan. Kung kaya nila magkabit yung parang gano'n kay Jao na nakatago. And sa pagbalik natin ng Manila, kasama natin si Miss JeJaBel. Pangat lang talaga ng suspension natin mga brad. Pangat suspension ng stock ng Giorno. Tigas. Mapaharap, mapalikod. Pang ano lang talaga siya, pang city. Pag ganitong vibes mga brad, parang feeling ko ako na lang nasa kalsada eh. <laughs> O diba? Kita nyo, yun ang perks ng uh, night ride. Diba? Kung di lang uh, umaambon, sarap nitong biyahe natin mga brad. Ganda na ito. Yung nakabukas yung ano mo, visor mo, tapos alam mo yun, pumapatak-patak pa kasi. Iba rin talaga yung adventure kapag naka small bike ka tapos naglo-long ride ka. Iba rin talaga. Hindi mo siya pwede ikumpara sa big bike. Although mas matagal, yes, pero masaya din eh. Masaya din siya. Tingnan natin kung maulit pa to. <laughs> Siguro dahil pagod lang ako at wala ako sa kondisyon na nagbiyahe. Kaya medyo, alam mo na. Alam niyo mga brad, <laughs> dito yung part na napapaisip ako kung dediretso pa ako, uuwi na ako. <laughs> Dito na tayo sa, saan ba to? Arayat. Sabi Arayat eh. one hundred twenty-two kilometers na lang. Sabi ay two hours and twenty-three minutes. So nakakalahati na natin yung uh, ating biyahe, no? Kanina kasi dun sa parte ng uh, Bulacan, Kung saan eh medyo bumabaha-baha. May mga baha. Pero tolerable naman siya, no? Napapaisip lang ako kasi pambira paano kung uh, sa pagbalik natin eh mataas ang tubig. Pero naalala ko nga pala kakalabas lang ng bagyo. So yung bagyo na yon eh di naman bumaha. So tingin ko ganun din sa pagbalik natin ng Manila. Pero nakakaramdam na ako ng pagod ha. Ayun, kita nyo, pumipiyok na ako. <laughs> Nakakaramdam na ako ng pagod. Na para bang sabi ko, uwi na ata ako. <laughs> Parang ganun. Pero wala eh, dito na tayo eh. So, tara, panagutan na natin to mga brad. Mas mahirap pa nga yung Ironman natin eh, di ba? Tsaka dito eh, yung patak eh, konti-konti na lang. So, tapusin natin to hanggang makauwi tayo. Let's go! Nalampasan ko na rin mga brad yung lubak-lubak. <laughs> Grabe. Yung nakakapagod sa biyahe eh. Sa totoo lang. Mga lubak-lubak na yan. Eh, umilaw na yung oil change ni Dajo. Kasi lampas five hundred na yung milyahe natin eh. Bira to si Dajo, pagod na ako't lahat. Full, full tank pa rin. <laughs> Baga hindi pa rin na nababawasan yung fuel bars niya. You know, bumawas na ng isang bar oh. <laughs> Buti naman. Pahinga kaya muna tayo, no? Di ba tayo kakain eh. Stop lang, pahinga lang. Charge ko lang ng konti itong ating uh, cardo. So, andito na pala tayo sa Magalang, Pampanga. Stretching, stretching lang, pero batche na rin tayo agad. Sabi ay makakarating tayo ng one oh four A M. You know, pambira tong ano, Osmo three sixty mga brad, partida, walang ano yan ha. Walang memory card. Yan ang maganda sa Osmo kasi may internal memory siya na kaya mag-record ng one hour, sabi naman doon. Eh, di naman naka-straight recording yan eh. Pinuputol-putol ko para ano, umabot hanggang Dagupan City. Kamusta ba yung ating, uh, tignan nga natin, kamusta ang ating mga gulongers? Okay naman. Thank you Lord. Walang aberya hanggang makauwi tayo. Alam niyo mga brad, nararamdaman ko yung four valves niya kapag yung mabilis ka na tapos gusto mo pang umovertake. Meron pa siyang binubuga eh. Surprised ako ha na ganito yung performance ng one five, one two five. Yun ata talaga yung ibig sabihin niya eh. Hindi ko sure ha. Pero ramdam ko eh. Meron pa siya acceleration oh.
Ayan oh, pambira. Hindi ko pa siya napaisang daan. <laughs> Medyo hirap na siya eh, sa bandang ninety. Pero okay lang, importante, di naman tayo masyadong pagod. Tsaka nakapag-stretching ako ng paa, oh. Kahit na ilang oras na tayo dito. Kung naka-big bike tayo mga brad, malamang kanina pa tayo nakauwi. Kaso hindi tayo naka-big bike eh. <laughs> Namiss ko tuloy bigla si Koy. Capas Tarlac na. Mukhang di na tayo magagas ah. Pambira, ang tipid mo boy! Ang tipid mo sir! Grabe tong Giorno mga brad. Dito ko siya na-appreciate sa ano eh, sa diretsuhan. Although di ko pa siya napaabot na isang daan kasi bandang ninety hirap na siya yan, oh. Full throttle na yan, oh. Ala, ayaw. <laughs> Okay lang naman. Okay lang naman. Importante eh, di ba? Makauwi tayo maayos. Ilang kilometro na lang ba? ninety kilometers na lang, oh. Woo! Let's go mga brother. Tsaka ang sarap, walang traffic, mga sir. Kanina, nung nag-overtake, overtake ako, no, sa mga truck, mga sixteen wheeler truck, fourteen wheeler truck, tinatansya-tansya ko siya. Eh, hindi naman ako, hindi niya naman ako pinahiya, which is good, which is good. Luwag ng daan dito, mga brad, sa ano, Capas. Sarap mag ano dito, magmotor, oh. Ang bihira. Sobrang luwag, tsaka ang ganda. Ganda ng daan. Nakakatakot lang yung mga truck eh. Pero ang ganda ng daan, oh. Oh. Siguro dahil hindi na dito dumadaan majority ng mga sasakyan, kaya napaganda nila yung daan dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga brad na masarap magbiyahe sa gabi. <laughs> Walang traffic, walang mainit, malamig ang temperatura, at talaga namang free kung freedom kung freedom. Oh. Eh, gusto kong batiin si Gagay Travel. Yun, Z one thousand. Gusto kong batiin si Gagay Travel sapagkat siya yung bumili mga brad ng ating Insta three sixty X three. Kaya tayo nakabili ng, uh, D J I Osmo three sixty dahil sa kanya. Binudol ko yun actually. Binudol ko siya in a way na pinahiram ko yung Insta three sixty sa kanya kasi meron silang, uh, event, Evo Turismo, di ba? Makikita niyo yun, mga Evo All-Stars. May Evo Turismo sila. So sabi ko, sige, hiramin mo na muna. Siya naman yung nagsabi na hiramin niya. Sabi ko, sige, hiramin mo muna. Total, secondary camera ko lang naman yan. Gamitin mo muna, sabi ko sa kanya.
Eh, in short, ginamit niya yung camera. Tapos, ako naman eh, ang gamit ko, itong main camera natin mga brad, itong Osmo Action five Pro. Pero in-offer ko na rin yun sa kanya talaga. Yun nga lang, nagdadalawang isip siya. Sabi ko siya, gamitin mo muna. Eh, nung natapos yung Evo Turismo nila, nagchat ako sa kanya. Sabi ko, eh, nakabalik ka na ba dito sa ano, Manila? Sabi ko ganyan. Sabi niya, oh, nakabalik na kami, blah, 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 blah. Tapos tinanong ko siya, ano, bili mo na yung ano, camera ka ako sa kanya. Bili mo na. Babaan natin yung presyo. Sabi ko, in-scam ko siya. <laughs> Tapos ayun, binili niya naman. Nakabili tayo nitong uh, Osmo three sixty. Kaya shoutout sa'yo, Gagay Travel. Sana ay, uh, alam ko naman na maiingatan mo mabuti ang camera na yan. Lakas maka Iron Man vibes ng ganito ah. <laughs> Diretso ka lang oh. Sarap! Ang sarap mga brad! Woo! Grabe mga brad oh. <laughs> Kita nyo yan, pambira. Ang dilim! Oh! Yung akala mong walang ilaw si Dajo, pero sa ganito eh lumiliwanag. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo mga brad. Walang masyado sasakyan, hindi mainit. Madilim nga lang, pero mag-enjoy ka pa rin. Tsaka pambira mga brad, ang ganda ng daan ng Tarlac. Woo! Doon lang pala sa Bulacan nakakapagod. Alright mga brad, nandito na tayo sa Pangasinan. Time check, it's twelve sixteen A M Hindi ko alam kung anong part ng Pangasinan to, pero uh, halatang uh, umulan na dito. Pero mga siguro mga dalawa tatlong oras na nakalipas nung umulan kasi patuyo na yung daan eh. Tsaka ang ganda dito sa Pangasinan sa amin mga brad kasi tingnan nyo yung daan oh. Diba? May uh, cat's eye. nineteen minutes and we're home! Tama yun sabi ng uh, Google Maps, alauna tayo makakauwi. Sinikap kung mas mapaaga tayo no mga brad, pero wala eh. Yun lang yung kaya ni Dajo eh. At salamat sa Panginoon dahil walang ulan. Diba? Medyo scary nga lang yung biyahe natin. <laughs> Diyos ko po, ano nangyari? Nako, pambihira. Ang dami oh. Ito si Manong, pambihira. Oh.
Sige po, hahanap ako ng ano, ng police mobile. Ah, papunta na. Sige po, sir. Nako, salamat Panginoon dahil ako'y uh, iningatan mo sa buong biyahe. Ang bira. Grabe yun. Tingin ko hindi niya nakita kasi madilim. Pero hindi naman ganun kadilim eh. Baka lasing. Hindi natin alam mga brad. Basta importante talaga. Alam nyo, sa totoo lang, panalangin eh. Panalangin talaga kasi may mga bagay tayo na hindi kontrolado eh. Siyempre, yung panalangin natin sa Diyos, eh, ang Diyos na ang bahala, di ba? Oh yes, mga brad, dito na tayo. <laughs> Woo! Ito naman yung normal na dinadaanan natin paggamit natin si Koy. <laughs> Pero dito na to sa bahay eh. And dahil uh, twelve fifty-one pa lang, lugaw tayo konti, gutom talaga ako. Lugaw, lugaw dito na yun, oh. Lugawan. Yun, oh. Ang bira si Dadyo parang galing digmaan, oh. <laughs> Ang dumi. So ayun, busog na ako mga brad. Uh, lugaw is life talaga. At ayun mga brad, tapusin ko na dito yung vlog ano. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay kay JeJaBel. Laking tulong nito. Oh, hindi ako napagod. So ayun mga brad, tapusin ko na dito. Ulit-ulit eh no. Alam nyo na yan, lagi ko sinasabi sa inyo. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go and good night mga brad. Woo!